Yan mga katyan, naglalakad kami ngayon papunta sa palayan. At ipapakita namin sa inyo mga katyan yung itsura ng palayan noon. Kasi ngayon napabayaan na, hindi na natataniman. Ayun si Ate Nor. Shout out Ate Nor.
Iwan naman ako na.
<laughs>
Sa vlog mo ako ah.
Ayun si Nicole. Shout out Nicole. Shout out Kasmate. Lakad lang tayo mga katyan para <coughs> mabawasan yung ating calories. Yan. Dito tayo, magsushortcut tayo dito. Yan mga katyan. Ito magandang sinag ng araw dito mga katyan, no? Ito pwede itong gawing proyekto. Ipaalam sa may Napocor. Pwede ito gawing barangay project, patuyuan ng palay para pag bumalik yung sigla ng palayan, dito na lang ibibilad yung mga palay pagka nag-anihan. Ipapaalam lang sa Napocor kung papayag sila dahil properties of Napocor yan. Yan mga katyan, no? Dalawa na yung tower dito na nagko-combine. Yan. At ito naman yung dyan mga katyan, no? Sa ibaba niyan, dyan na yung balon na igiban namin nung araw. Uy, may mga baka tayong makakasalubong mga katyan. Ayan o. Yan mga katyan, ayan. Mga baka yan. Medyo malapit-lapit lang naman yung palayan dito mga katyan. Sa Kaluwagan. Walking distance lang sa galing sa bahay. Ayun o, kambal. Parehas ang laki. Parehas ang haba. Ayan. Pupunta tayo dito sa Kaluwagan mga katyan. Papakita ko sa inyo yung itsura ng dating palayan na napabayaan ng mga ilang taon na walang nagtatanim.
Shout out, Jeric Boy. Puno. Waray one fourth. Tara, pag one fourth kita. May-ada kami didto kuan. Magtatagaytay. Himo na fish pond. Tapos diretso na pagtanom. Yana nga June. Uy, may nakamotor. May nakamotor, mga katyan. Yan, mga katyan, oh. Tingnan niyo yung ano, yung palayan ng Kaluwagan dito. Wala nang nakatanim. Yan, mga katyan, oh. Yan ang itsura ng palayan ng Kaluwagan. Yan, oh. May kalabaw nakatali. Ayun. Yan, palayan yan dati. Napakaganda ng mga bunga ng palay dyan. Pero ibabalik natin yung sigla ng palayan natin. At ito, itutour ko kayo dito, mga katyan. Sa kabilang ibayo naman to ng parte ng Kaluwagan na palayan. Lalakad tayo. Ayan, oh. Ayan, mga katyan, oh. Sa baba, ayun. Ayan. Ayun. Parte din to ng ano, ang kabilang ibayo ng palayan ng Kaluwagan. Wala na naman magtanim dito, matagal na panahon na. Dahil kulang na ng mga nag-aano, nagtatanim. Ayan, oh, ang lawak yan, mga katyan, na palayan. Nung maliit pa ako dito, mga katyan, kitang-kita namin ang sigla ng mga palayan dyan nung araw. At yun, oh, wala na. Wala nang nagtatanim. Kaya ano, mga katyan, gagawin natin ang lahat na makakaya natin. Pagsasamahin ko yung skill ko at agrikultura para ibalik natin yung sigla ng palayan. At yun, mga katyan, sundan nyo kami sa gagawin naming pagpipilapil o pagtatagaytay doon sa palayan namin.